Kumuha pa po tayo ng karagdagang detalye hinggil naman doon sa tatlong air assets na nakaalis na daw po ng bansa na konektado po yan sa dating kongresista na si Zaldy Co. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng karagdagang update dyan mula kay Bombo Isa Cotoner.
Kinumpirma ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na hindi ginamit ni dating Congressman Zaldy Co ang tatlong air assets na nasa labas na ngayon ng bansa para makalabas ng Pilipinas. Ayon kay CAAP Director General Raul Del Rosario, batay sa isinumiteng air manifest ng dalawang helicopter at isang eroplano, hindi kasama ang pangalan ng kongresista. Isa umano sa mga aircraft ang idineklarang gagamitin para sa medical evacuation, ngunit hindi natukoy ng CAAP kung may kamag-anak ni Co ang sumakay. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Raul Del Rosario sa naging pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines.
Monitor niyo rin po ba kung sino yung mga sakay ng air assets? Kasi the public are parang sabi, baka ito yung ginagamit para makaalis na iba't ibang bansa si Zaldy Co. Kasi nga, alam niyo rin po ba na baka ginamit to ni Congressman Zaldy Co?
Yes, ma'am. Actually, kasama dun sa flight plan, pag nagre-request sila ng exit clearance, yung passenger manifest. So, meron tayong listahan kung sino yung mga kasama doon at wala namang si <laughs> Zaldy Co doon.
Doon sa tatlo po?
Sa tatlong eroplano.
So clear na hindi po ginamit yun ni Congressman Zaldy Co paalis ng bansa.
Clear po ayon sa manifest na naka-attach dun sa request for flight plan.
Nilinaw pa ng ahensya na maaari pang maibalik sa bansa ang tatlong air assets kapag nakakuha na ng freeze order at order for forfeiture. Kapag nakuha ang mga dokumentong ito, agad magpapadala ang mga opisyal ng CAAP para pabalikin ang mga aircrafts. Tiniyak din ni Del Rosario na hindi ito maaaring maibenta sa ibang bansa dahil kailangan munang i-deregister sa bansang pinagmulan nito bago muling mairehistro. Nakamonitor din ang kagawaran at patuloy ang koordinasyon sa foreign aviation authorities kung nasaan ang mga air assets, partikular sa Malaysia at Singapore. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Raul Del Rosario.
Order na forfeiture, pupuntahan po ng CAAP yan, ng mga inspector natin, at i-arrange natin ang lipad pabalik sa Pilipinas. Escorted ng mga CAAP flight inspectors. Hindi kasi mabebenta talaga ang isang eroplano hanggang hindi na dere-register doon sa bansa na kung saan siya unang nirehistro. Alinsunod po yan sa International Civil Aviation Organization na isa lang ang nationality, kumbaga, ng isang eroplano. Hindi pwedeng dalawa. Bago niya
Hindi pwedeng dual citizen.
Yes.
Maalalang inanunsyo kahapon ng kagawaran na nasa Kota Kinabalu, Malaysia ang dalawang Agusta Westland helicopters, habang ang Gulfstream aircraft naman ay nasa Singapore. Ayon sa kagawaran, bago magsimula ang investigasyon sa flood control scandal ay nakalabas na ang mga ito ng bansa. Samantala, sa iba pang balita, ipapasubasta na ng Bureau of Customs sa Nobyembre 15 ang pitong luxury cars ng mag-asawang Pacifico at Curly Discaya. Ayon kay BOC Chief of Staff Chris Bendijo, boluntaryo nang isinuko para sa forfeiture ang pitong sasakyan, habang ang anim pang kotse ay kinukwestiyon pa ng mag-asawa at ani nila ay bayaran na lamang ang mga penalties. Tinatayang nasa 200 million ang posibleng pumasok sa forfeiture fund mula sa auction. Giit ni Bendijo, walang customs officials na maaaring makilahok sa auction. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Bureau of Customs Chief of Staff Chris Bendijo.
Okay. Sir, any update doon sa nakaplan na pagsusubasta doon sa mga sasakyan ng mga Discaya? And also, napag-usapan ba yun dito nga sa second technical working group meeting po with ICI kung ano na ang gagawin po sa mga sasakyan?
Yes, we updated the ICI regarding the target date on November 15. Just to be clear, yung talagang medyo umuusad na would be the seven. Again, they submitted a voluntary forfeiture. I'm referring to the Discayas, meaning to say that they'll no longer contest yung seven vehicles. No? Ito yung no import entry, tsaka no certificate of payment. As to the six, they submitted a position paper, and part of that position paper, they are offering parang a compromise penalty. No? That's being considered by the legal division already. Probably the decision will come out in 3 to 5 days.
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.